Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Philippines, may laban pa ba sa Miss World? Yes, yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people, mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss World tayo ngayon. Ayan na nga, malapit na ang coronation night ng Miss World. So, ito na sa darating na Sabado na. Are you excited? Kasi syempre, nakaka-excite yan dahil ang ating pambato na si Krishna Gravidez ay talaga naman ume-eksena at lumalaban pa rin ng bonggang-bongga. Hindi man siya pinalad makapasok sa mga challenge para sa advance sana dito sa Miss World. At masasabi ko naman ay sigurado naman ako na makakalusot pa rin yan sa top ten ng competition. Dahil syempre, malakas pa rin talaga ang Krishna at masasabi ko na may laban pa rin ang Pilipinas. So, yon. So, sa ngayon, syempre sigurado ng pasok sa listahan ng Miss World para sa Asia at Oceania, pasok na si India. O, di ba? Eh, syempre, Diyos ko, host country yan. <laughs> Ano pa ba? <laughs> Natural. Ipapasok na nila yan ng bonggang-bongga. So, malinaw na pasok na si India. And then, si Indonesia. Yes! Isa yan sa mga favorite ni Madam <laughs> na ang ano, ang bansang Indonesia ay lagi yang nagsi-second runner-up at minsan nagba-back-to-back second runner-up pa sila. And then, of course, Turkey. Yes, dahil naman sa ipinamalas nga sa head-to-head challenge at dito tinalo ni Turkey si Miss Thailand. <laughs> O, di ba? So, si Turkey, Indonesia at India, sigurado na silang pasok sa top list ng Miss, uh, Miss World Asia and Oceania. So, may pito pa na kandidata na lalahok dito sa ano, madadagdag para sa top ten. So, syempre, sama mo na dyan si Thailand. Makakapasok dyan si Thailand. And saka si Philippines. <laughs> So, yon. So, Ako ewan ko ha, kasi pasok na si India, pasok na si Indonesia, o naipasok na nila yung mga sarili nila. And then, of course, hintayin mo ang pagpasok ni Philippines. So, matik yan makakapasok si Philippines. Kaya doon sa mga nagsasabi na kung may El Tocuyo yan si Philippines, ay nako, parang hindi ko naman nararamdaman na may El Tocuyo itong si, ano, si Philippines dito sa Miss World. Ako parang feeling ko, makakalaban pa din yan ng bonggang-bongga. So, tignan natin. And then, delikado ba ang laban dito ng ating pambato na si Krishna? To be honest, hindi. <laughs> Hindi ko nararamdaman na delikado. Kasi tulad nga na sinabi ko, maganda ang performance na ipinakita ng ating pambato sa kompetisyon. And then umaasa ako na kaya niyang makatungtong sa top five. Mm-hmm. So, yon. So, kampante ako dyan. <laughs> Charot. So, malaki yung tiwala ko kay Krishna na ipinakita niya. Actually, sa, uh, sa Asia and Oceania, syempre malakas si India. Nakikita naman natin na talagang lumalaban talaga. At syempre, host country yan. So, mag-expect ka na na makakapasok yan sa top five. And then, Indonesia. Eh, favorite naman talaga si Indonesia, di ba? Saan kahit saan tignan anggulo, lagi iyang paborito ni Madam. And then, si New Zealand. Yes, parang feeling ko makakalusot si New Zealand para sa top five. But tignan natin kung ano ang ipapakita ni New Zealand. Pwede din kasi si Australia. Nako, magaling din si Australia. Oo. And then, Philippines. Ay nako, para sa akin, makakarating pa rin yan sa top five. Once na makalusot yan sa top ten, siguro naman kaya ni Philippines italon ang sarili niya para sa top five. Ganon. At saka si Thailand. Mm-hmm. Si Thailand, parang feeling ko lulusot pa din yan. Kasi syempre, ayun nga, medyo nakakatakot. So, ano ba ang chance ng Pilipinas na manalo dito? Kung may swerte, syempre si Philippines na kaya niya makarating hanggang sa dulo. So, swertehin siya hanggang sa makarating sa dulo, eh, possible naman na makuha niya yung corona. Pero syempre, hindi man ganun kaliit yung porsyento, basta merong possibility na tinatawag, ay kumapit lang tayo doon sa possibility na yon, di ba? Kasi para sa akin, as long na may pag-asa tayo, laban lang. So hanggat nakakapasok si Philippines dyan at nakaka-enter, so ibig sabihin may pag-asa. O, gayon lang. So panghawakan natin yung pag-asa na yon. At huwag kayong mawawalan ng pag-asa kahit na hindi siya napasama doon sa mga ano, eh, si Thailand din naman nabigo eh, di ba? So ibig sabihin ba dahil nabigo doon si Thailand na makapasok doon sa head-to-head challenge, wala na siyang pag-asa na makarating sa dulo ng kompetisyon? Uh, di ba? Meron din. May pag-asa din. So, ganun din si Krishna. So, kung si Krishna hindi niya nararating yung mga gusto niyang uh, makuha na posisyon, Okay lang yon kasi may laban pa rin naman. So, may chance. Sabi ko nga, pito. Ah, ilan ba? Pito, oo. Pito pa yung kukunin mula sa mga kandidata sa Asia. So, for sure naman, isa doon si Philippines sa nakikita nilang lumalaban ng todo-todo. So, pera na lang talaga <laughs> kung pe-personalin nila itong si Philippines at ayaw talaga nila ipasok. Ako kasi parang feeling ko, wala namang problema doon sa trabaho ni Miss Philippines eh. Kasi magaling talaga si Philippines sa ipinapakita niyang eksena. Ang problema, yung mga huradong nakaupo, hindi natin alam kung bet ba nila si Philippines na manalo. So, yon. At saka papayag ba sila na naibigay nila kay Philippines yung corona ng blue crown na to. Mm-hmm. Over India, over ano, Indonesia. Oh my gosh, medyo parang hindi tayo ang priority. <laughs> Ganon. But ako, kahit ganun pa man, umaasa pa rin ako na makakarating pa rin si, ano, si Krishna sa dulo ng competition. I hope, di ba? So sabi ko nga sa inyo, tiwala lang ang kailangan nating ibigay. Hindi pa naman tapos ang coronation. So hanggat wala pang nakokoronahan dyan, may pag-asa ang Pilipinas na makarating sa competition na patungong dulo. Kumbaga, road to the crown, di ba? So, may pag-asa si Philippines na makarating sa dulo ng competition. So, huwag kayong mawawala ng pag-asa hanggat nakakapasok yan dyan. So, pag tumigil na, hanggang doon na lang yon. But, manalo, matalo, alam natin na ipinakita at talagang ginawa ni Krishna ang lahat ng kanyang makakaya para sa laban niya dito sa Miss World. Hindi madali dahil alam natin na matindi talaga ang labanan. Diyos ko, by continent pa nga lang eh. Dito pa lang sa continental, nahihirapan na tayong makalusot-lusot, di ba? So, doon pa kaya sa lalabanan mo yung mga continental queens, kung sino man yung makakapasok dyan. So, medyo parang mahirap talaga ang Miss World. Kasi, hindi lang sila nakafocus doon sa iisang kandidata. Nakafocus talaga sila for the continental. And then, ayun, salang-sala talaga yung mga kukunin nila doon para maglaban-laban. But guys, sa totoo lang, kung sakaling mapili si Philippines at makarating man lang sa top five, o I hope swertihin sana sa top two, no? So, kung makarating lang man siya sa top five, okay lang yan. So, namiss ko tuloy yung mga panahon noon sa Binibining Pilipinas na nakakarating sila hanggang sa top five, di ba? Yung ano na yun, halo-halo na yun. So, ngayon, parang kung iisipin mo, ang galing-galing pala ni Mafe noon, ni Mafe Yunon, kasi top five finalist to sa Miss World, <laughs> o, di ba? Kasi nakarating talaga siya sa final cut ng lima. Hindi lang siya napili doon sa maging second runner-up at third <laughs> runner-up, at hindi rin siya pinili by continent o Asian o Miss Asia. But Isa siya doon sa mga lima. So parang sabi ko, ang galing. Saka si Carla Bau, ano ba to, Bautista ba yon? Yung sumunod kay Mafe na lumaban din ng Miss World. So ayun, sila, <laughs> ang lalakas nila. But ako parang feeling ko, malakas din syempre si Krishna. At ewan ko, may iba akong nararamdaman sa kanya na parang hindi man niya nakuha yung mga challenge, but ang tingin ko, kaya niya talagang makarating hanggang sa dulo. Pag binabasa ko yung comment, yung iba hindi naniniwala. Talagang sinasabi na ko, El Tocuyo yan. Pero ramdam ko naman na parang lumalaban naman siya ng bonggang-bongga. Kaya hindi ko ma-figure out yung sinasabi ninyo. Naku, may El Tocuyo yan. So, may El Tocuyo dun sa top forty, sa sampu na kukunin sa Asia. Parang pili ko hindi. Nararamdaman ko na lulusot yan dyan. So, doon sa top five, medyo kakabahan tayo doon. Pero, swerte natin pag lumusot pa yan sa top five. And then, kung kaya pa niyang makarating doon sa walo, ay, ang saya na no, <laughs> di ba? So, I hope na sana mapili talaga siya at makarating siya sa dulo ng kompetisyon ng Miss World. So, yun. So, basta laban lang Philippines, kaya natin to. Tiwala lang sa pambato natin at syempre pagdasal din natin na sana malayo ang marating ni Krishna sa competition na to. At please, huwag kayong mawawala ng pag-asa. So, laban lang Philippines, kayang-kaya natin ang Miss World. Charot! Ang hirap pala talaga ng laban dito. Actually, ngayon lang ako tumutok dito pero naramdaman ko meron din talaga sila yung, alam mo yung favorite-favorite, yung sa mga judges, parang feeling ko talagang kinakawawa nila dito sa Philippines eh. Na El Tocuyo nga nila to nung nakaraang taon, dyan din yung sa India, di ba? So, hindi rin imposible talaga na pag-initan nila si Krishna, lalo na si Krishna maganda. So, lumalaban. Siyempre, priority nila dyan yung mga manok nila. Ay, nako, nakakaloka pa. Siyempre, laban lang. So, ngayon ko napatunayan na medyo parang, ano ba, Miss World, kumuha ka naman ng mga hurado na hindi taga-India. Ganon! So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Dehado nga ba tayo dito sa laban ng Miss World? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre sa aking mga chika, sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.